Robi Domingo nagluluksa ngayon dahil nga sa pagpanaw ng kanyang lola, mismong araw ng kanyang kasal. Bittersweet. Ganito nga ilarawan ng kapamilya actor at TV host na si Robi Domingo ang naging kasal nila ng kanyang partner na si Maiqui Pineda. Kasabay kasi ng kasal nila nitong January 6 ay ang pagpanaw din ng kanyang lola. Sa Instagram nga nitong Martes, ibinahagi nga ni Robi Domingo na ang araw ng kanilang kasal ang isa sa pinakamasayang nangyari sa kanyang buhay. Wala umanong paglagyan ng kanyang kasiyahan. Magsimula nga sa wedding preparation, mismong wedding ceremony, at maging nga sa reception na umabot nga na madaling araw. Ngunit, ang kasiyahan nga ang nadarama ni Robi Domingo ay agad naman kinuha. Matapos nga sabihin sa kanya na kanyang ina na wala na nga ang kanyang lola, na tinuturing din ni Robi na ina. At ang masaklap pa nga, pumanaw ito mismo sa araw ng kanyang kasal. Pagbabahagi pa nga ni Robi Domingo na napagdesisyonan umano ng kanyang pamilya na huwag munang ipaalam sa kanila ang pagpanaw nga ng kanyang lola upang makapag-focus nga si Robi at Maiqui sa kanilang magical day. Narito nga ang buong kwento na ibinahagi nga ni Robi Domingo. Aniya, "January 6 was the happiest day of my life. My heart was filled with immense gratitude. From preps in the morning to the ceremony, to the reception which lasted until dawn. As I was about to leave the place, my mom was sobbing as she tried to tell me that my Lola passed away that same morning. Apparently, my family didn't tell us so that our focus was our magical day. Ina, as I fondly called her, took care of me especially when I was a toddler. I loved how she made her ube halaya and leche flan sa llanera. Rest in peace, Ina. Please look after us together with Ama. Thank you. And we love you." Samantala, humingi naman nga na paumanhin si Robi Domingo sa lahat nga na nag-asikaso at tumulong nga sa kanilang kasal dahil i-delay nga muna nila ang post nilang mag-asawa. Ayon pa nga kay Robi, roller coaster ride umano kung maituturing ang naging karanasan nila ng kanyang asawang si Maiqui Pineda. Kaya magpapahinga muna silang mag-asawa sa lahat nga ng mga nangyayari. Narito nga naging pahayag muli ni Robi Domingo.
Aniya, "We wanted to thank a lot of people during the wedding, but it has been a roller coaster ride for us these past few days. Our hearts are happy, but we apologize for the delay. We'll just take a breather from all the happenings." Samantala, bumuhos naman nga ang mensahe ng pakikiramay para kay Robi Domingo. Narito nga ang ilan. "Our deepest condolences and prayers, Robi, and to the whole family. Our thoughts and prayers are with you and your entire family. Take your time. Just be with family. Our deepest condolences and prayers to you and the whole family. Robi, please give your mom and Ninong June the tightest hug from us. Thinking of and praying for all of you."